Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, patay ang isang menor de edad matapos malunod sa ilog sa Mabini sa Pangasinan. Yan at ang iba pang marumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Isang menor de edad ang nasawi matapos itong malunod sa ilog sa Mabini, Pangasinan. Sa ulat ni O I C Chief of Police Major Jade Magaraig, nagtungo sa kanilang himpilan si Rex Laguesma, treinta y seis anyos, residente ng Barangay Bacnet, Mabini, at inireport ang pagkalunod ng kanyang pamangkin na si Ace Randel Cabahog Laguesma sa Balingkaging River sa Sitio Balanga sa naturang barangay. Inaya raw ang biktima kahapon ng kanyang mga kaibigan na maligo sa naturang ilog. Kasama siya, subalit nagkatuwaan sa paglalangoy. Bigla na lamang narinig ng isa sa mga kaibigan ng biktima na nanghihingi na ng tulong. Napunta ang mga ito sa gitna ng ilog at malakas ang agos, lumubog si Ace at hindi na ito nakaahon. Sinubukan pa umanong sagipin ng tiyuhin si Rex, subalit hindi niya kinaya. Humingi na sila ng tulong sa M D R R M O at kasama ang Philippine Coast Guard agad nagsigawa ng rescue and retrieval operation at makalipas ang isang oras, na-recover ang katawan ng biktima na wala ng malay at dinala pa ito sa paggamutan, subalit idineklarang dead on arrival na ng attending physician. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo, Aris thirty-eight, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa patuloy na pagpapaigting ng P N P na sugpuin ang salot na namamayagpag na iligal na droga sa ating bansa, partikular sa Central Luzon, umabot sa six point six million piso mahigit na halaga ng droga ang matagumpay na nakumpiska sa loob lamang ito ng isang linggong ikinasang drug operation mula December two hanggang eight, twenty twenty-four. Sa marijuana, two hundred forty-three point seven four gramo ang nakumpiska, habang sa shabu, nine hundred sixty-nine point five seven gramo na nagkakalagang kabuuan nito sa six million six hundred twenty-two thousand two hundred thirty-five and fifty-six centavos. Sa ikinasang one hundred twenty-one drug operation, two hundred thirteen individual naman ang naaresto na pawang mga gumagamit ang mga ito at nagbebenta ng illegal na droga. Ang mga nadakip ay nakatakdang kasuhan ngayong Lunes ng paglabag sa Republic Act nine one six five sa Provincial Prosecutor Office, habang ang iba ay nasampa na rin ng kaukulang kaso. Para sa M B C T V Network News, Danny Kumilang, R H thirty-seven, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.